Hmm.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang buhok na gugupitan natin ng magandang buzz cut.
Ako na naman po.
Sabi nila,
Hmm.
dami daw salmon all over.
Salmon?
Oh.
Oo.
Marami sa Seward. Marami din sa Chitina.
Oo, ako binigyan lang ako ng <laughs> binigyan ako ng dalawa.
Talag, kaswerte.
Oo, hindi ko na kailangan pumunta eh, meron na. <laughs>
<laughs> Yun, maganda. Walang istorbo eh, dumarating.
Hmm. Wala kasi akong pangulitang ng ano eh, ng salmon.
Yeah.
Wala akong budget. Alam ko medyo expensive.
Mm.
Bilog naman yung bu- ulo ko na.
Ang ganda ng tubo ng ulo mo. Kaya kahit anong gupit.
Okay lang na. Kaya lang pumuti nga lang. <laughs>
Kahit anong gupit, maiksi, mahaba, o in between, magandang tingnan. Kaya pasalamat ka sa magulang.
Nanay ko. Oo. Kaya pinapalo ng bata.
Hindi ka, hindi ka tinatapon. <laughs> Iniingatan palagi. Yeah?
Kaya ganun naman ata pag panganay. Eh. Di ba yung unang born?
Ah, alaga ng alaga.
Oo.
Oh, ta panganay. Ayos ah.
Parang yung pamangkin ko, panganay.
Hmm.
Na inaalagahan.
Yes. Totoo nga naman.
Hmm. Pag pangalawa na, wala na. <laughs> Oo.
Eh, medyo napapagod na ah. Yeah. Iba talaga ang panganay. Kaya, yeah, pagdating sa pangalawa, na, ma, medyo naubos na ang pasensya ah.
Oh, naubos na ang pasensya. Kasi naubos na ng panganay. <laughs>
<laughs> Ay, naubos ang, ang pasensya talaga.
Nag-fishing na kaya tayo.
Pupunta sana kami sa nineteen.
Hmm.
Naku, medyo alanganin ako sa pag-atras-atras.
Bakit tiyempuhan lang naman daw eh.
Mm-hmm.
Pag na-tiyempo mo yung...
Ay, kung maliit sana ang panghila, ayos. Eh, malaki-laki yung microphone.
Dapat dalawa.
Uh, kailangan may guide. Eh, yung backup uh, camera, eh, gumagana kung minsan, minsan hindi.
Pagka... Minsan,
Nakakatakot. Kaya sabi ko, nako, may kailangan may kasama na, may kasama tayo.
dapat may kasama kang taga-video.
Mm-hmm.
So, hindi pa kami nakapunta.
Hindi pa kayo nakapunta.
Pero may balak sina Francis daw. Kaya sama na lang ako sa kanila siguro.
Hmm. Ayos.
Ayan. Yun, may nag-like na.
Mm.
Ay, sus. Okay na te. Basta wala na yung buhok-buhok. Okay na yan.
Ingat pa rin kahit maraming buhok.
Hmm.
Kunti lang ah. Para sabihin nilang ano, barber haircut naman.
Hmm.
Parang may linya eh.
Hmm. Presko. <laughs>
Yan.
Okay.
Sa akin, mas maganda ganyan.
Oh, yan. Okay na.
Yung sunod-sunod.
Ano kaya yung mga puti-puti ko dito? Paano, ano to tayo?
Ito.
Wala. Oh.
Eh, kung nawawala ang buhok, sabi nila alopecia, pero may buhok pa naman eh.
Hmm.
Kaya ito, subukan mo yung lemon.
Namumuti.
Ayan.
Yung fish towel, babad mo, o lagyan mo ng ano, tapos ilagay mo dyan.
Parang balakuba, ganyan ha? Hindi ba?
Uh, kaya siguro, skin issue, skin problems, skin disease.
Tingin, tingin nga ta. Oh.
So,
Oh, meron no. Ang dami no.
o kaya suka. Yun lang, amoy paksiw ka pag hindi mo nahugasan maigi.
Oh, tayo pwedeng ano, paki-picture para tignan ko. Okay lang?
Oo, ayos ah.
Para, paki-picture lang po.
Oh, may, may, meron din dyan. Pag tingnan mo, video. Asan, asan?
Hindi, picture lang tayo. Picturean ko lang para matingnan.
Yeah, picture. Yeah.
Okay lang po ba? Okay lang.
Mm-hmm.
Dito lang po.
Mm-hmm.
Dito lang tayo. Ito lang.
Okay. Yeah.
Okay.
Ayan po ang buzz cut natin.
Oh, parang ano.
At maraming salamat sa panonood. Yan. Ayan po ang
Ano po? Ano bang tawag dyan? Buzz cut, no?
resulta ng buzz cut. Maraming salamat po sa panonood.
Thank you po.
Yan.
<laughs>